Good morning mga boss. May content tayo ngayon. Uh, ang problema, ang problema nito mga boss, tumitigas ang kanyang pit pump pero pinapasok ng hangin. So sinubukan na natin mag-troubleshoot. Uh, tinignan natin yung linya nitong hose. Yan, yung hose na yan. In yan, papunta ron sa tangke. At uh, patungo dito sa pit pump. Uh, sa fuel filter. Try na rin natin troubleshoot yan. Lahat yan mga boss, okay. Sa nakita kong problema niya mga boss, itong pit pump niya, lumalabas na yung diesel. So yun no mga boss, sa hindi nakakaalam, itong pit pump mga boss, meron o-ring sa loob yan. Ngayon, pag ang o-ring niya sa loob nasira, wala na. Mapapatigas mo siya ng bahagya, papasukin ng hangin kasi lumalabas lang yung diesel. At nandyan yung check valve sa loob. So yun no mga boss, ang maganda natin gawin, baklasin to, assembly naman yan. At tignan natin yung mga possible pang nasira. May mga repair kit yan mga boss. So yun, balikan ko kayo. Ito nga no mga boss, ayan, kung makikita nyo, binaklas ko na tong pinaka pit pump niya. At so yun nga no, ito mga boss, assembly to. So ito ang sira niya, kasi yung diesel lumalabas na dyan. Meron pong o-ring sa loob yan. Kapag napunit, ang tendency, sisingaw, pamamalya, hard starting. So yun, yun ang nagiging problema natin dito sa pit pump pag nasisira. So yun, babaklasin ko yan. Meron siyang sukat na nineteen millimeter. Baklasin natin to mga boss. At nandyan din yung check valve sa loob. So yun mga boss.
So yun o mga boss. Ito ang kanyang check valve. Kaya kung makikita nyo, may spring. Check valve ang tawag yan. At ito ang kanyang upuan. Kailangan titingin natin yan kung sira na. Pero ito okay pa mga boss. So ngayon, mangangambas tayo kung meron silang ganito. Pit pump, saka spring, check valve. So yun. Titingin tayo no mga boss. Kanyang check valve. Malalim na rin mga boss. Meron na siyang bakat. Kailangan na siyang palitan. So yun mga boss, balikan ko kayo.
So yun na nga no mga boss. Nakakuha na tayo ng pyesa. Yun na nga no.
Sa mga hindi nakakaalam dyan mga boss, napakalaking parte na itong feed pump sa ating injection pump. Kasi ito yung nagbibigay ng ah, ito yung humihigop ng diesel patungo dito sa injection pump galing sa tangke. So yun, kung ito masisira, meron siyang dalawang factor na pwede mangyari. Unang-una sa lahat, pamamalya, hard starting. So yun na nga. Kakabit na natin yung check valve. So yun. Ito ang kanyang check valve. Pabili rin tayo, assembly. So yun, no? Sa mga nakakaalam, no? Itong spring dapat hindi siya binabanat ng gano'n. Hayaan mo lang siyang ganyan kasi hindi makakatulong yung pagbanat-banat niya. Ganyan po ang tamang position ng pagkabit ng check valve. Yan. Yung malapad, nandun sa likod. Yung spring nandyan. Then, papasok mo to. Tapos tumulala. Ganyan mga boss. Yan tamang pag...
So yun, ganun lang mga boss. Ito, ikakabit na natin ito.
So yun na nga, no, mga boss. Tapos din ang ating trabaho. Kaya maandar na.
Battery, ba to?
Eh, baba mo. Kaya lang. Okay, pre, pakilagay mo na lang muna sa likod ng bangko mo. Sa ilalim. Ayan, mga boss. Okay na. Ayun.